Duwa sundo tulong bagyo ang piglalauman na malaog sa Philippine Area of Responsibility o P A R ngunya na bulan nin Hulyo sigun sa PAGASA. Handal kaini an singkwenta y singko anyos na si Tatay Felix Baligimeno kan Puro Legazpi City. Solamenteng pagsisira sana man kayan sa iyang hanap buhay. Kaya in kaso man daang magkatotoo ang pigsasabi kan PAGASA, dakula na naman daan idadara kaining perwisyo sa sa iyang paghuruhanap buhay.
Dakulaon na epekto talaga yan ta saro pa dai kami makalawod, di makahanap buhay, dai kami maka makapaglaot digdi sa kunya Albay Gold.
May sadit man na pwesto sa talipapa ang kabarangay ni Tatay Felix na si Nanay Wilma. Nahandal man sa mga papaabot na bagyo ngunya na bulan.
An pag arog po kaiyan may mag-abot na bagyo, mas dipisil po yan para samuya ta kung wara pong makalawod kung may bagyo, wara po kaming isdang maititinda. Ta sainda man lang po kami nagbabakal ki isda pag nakakalawod sinda.
Sigun sa PAGASA, mantenido pa kaya sa neutral phase ang nasyon asin nakaamba pa ang La Nina phenomenon. May tulong track man daang posibleng agihan ang mga bagyo, asin posibleng maglandfall sa extreme northern islands kan nasyon, asin posible man na maglandfall sa North Central Luzon. Dugang pa niya, dai pa sindang maitataong eksaktong petsa kung nuarin malaog ang mga bagyo, kaya importante nanggad na pirming magin preparado.
Ah, uh, po yan, yung base nga ni sa pinakahuring Climate Forum or Climate Outlook na possible na mabilog or maglaog sa P A R na duwa or tulong bagyo ngunya na bulan kan July. So, uh, di po kita mag ano, um, uh, basta-basta maniwala duman sa mga na napopost sa social media kasi uh, arog nga ngunyan may mga nag, nagkakalat na naman ng mga fake news na within weeks ata may may bagyong makusog. So, uh, di po yan uh, totoo. Uh, mag-ano lang po kita, baga mag-follow kita kung sa social media, mag-follow kita duman sa mga ano, mga legit na mga Facebook page duman sa D O S T PAGASA na uh, bago pa man magkaigwa po nin, nin bagyo, nagtatao na po ning abiso ang ano, ang PAGASA.
Piglalauman man kan PAGASA na dakol na lugar sa nasyon an makakamati nin mga pag-uuran ngunya na bulan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.